Pinag-aaralan naman ng mga pulis ang kuha ng C C T V sa pamamaril sa isang lalaki sa barangay three four eight sa Maynila. Droga ang isang tinitingnang anggulo sa krimen. May ulat on the spot si Mark Salazar. Mark?
Connie, uh, madaling araw kanina ano, nang uh, maganap ang isang insidente ng barilan dito sa Maynila, sa may Santa Mesa, Maynila. At uh, ito ay uh, sinisiyasat ng husto ng uh, M P D na Manila Police District sapagkat uh, tila malalim ano, ang uh, issue na ito at maaaring may kinalaman sa drug trade. Ang inyo napapanood ay uh, C C T V na kuha ng barangay sa labas ng isang uh, bilyaran ano, sa may Rizal Avenue sa Eskinita ng Rizal Avenue sa Santa Mesa, Maynila. At makikita nyo yung motor na iyan na dumating two forty ng umaga na may sakay na dalawang uh, kasamahan habang naghihintay yung uh, getaway uh, motor vehicle na yan sa labas. Ay pumasok yung dalawa. At uh, makikita sa investigasyon, sa initial investigation na precise, eksakto ang oras at eksakto ang lugar na pupuntahan nitong uh, tatlong assailant para patayin ang kanilang biktima na kinilalang si Justin Manahan, twenty-eight years old na taga Santa Mesa, Maynila. Hindi tumagal ang uh, dalawang minuto, uh, Connie, nang agad ring lumabas yung dalawang uh, assailant. Bit-bit na yung barel, mas malinaw nang nakikita sa video, at sumakay sa motor, saka tumalilis ang kanilang uh, pagtakas. Uh, ito ay walang uh, cover. Yan, makikita ninyo sa video, wala silang cover sa mukha na nagpapakita raw sa investigasyon na ito'y mga professional uh, sa kanilang ginawang pagpatay at uh, walang pasubali. Ang problema, ayon dyan kay Colonel um, uh, Marisa Bruno, ang uh, um, ang uh, uh, P I O chief ng M P D, ay medyo malabo kung nakita ninyo yung video ng C C T V. Kaya medyo mahihirapan sa simpleng pag uh, sa simpleng pagtingin sa C C T V na kuha na yan para ma-identify yung tatlong uh, uh, assailant. Kaya kinaila-, kakailanganin pa mas malalim na uh, pagsiyasat at investigasyon para makita uh, kung sino ang uh, tatlo at ano ang kanilang motibo para patayin si, uh, si Manahan. Ito ay uh, umuusad ang investigasyon dito sa M P D at uh, magbibigay tayo ng uh, update kapag ka meron ng lumabas, uh, Connie.
So malamang sa hindi, Mark, itong uh, mga assailant ay mga dayo lamang dyan. Yun yung uh, maaring uh, maging anggulo, parang hired uh, killers ba ito?
Mm-mm. Walang linaw sa kanilang uh, pagkakakilanlan dahil uh, unang-una hindi pa rin yung binanggit mo kanina na posible at uh, sinasabi rin, tinutuntun din ng investigasyon na maaari may kinalaman sa drug trade. Ito ay dahil sa mga testimonya ng mga nakapanayam ng uh, pulisya. Pero whether hired killers itong nakikita natin sa C C T V na tatlo na talagang uh, professional uh, sa kanilang ginawang pagpatay ay hindi malinaw kung sila mismo ang uh, sumisingil ng atraso o sila'y bayaran para maningil ng atraso kay uh, Jonathan, eh, kay uh, um, Manahan ay hindi pa malinaw at bagay na inaalam ng pulisya. Yung uh, kanilang pagsiyasat dito ay At ito'y sa background check lamang ng biktima at ayon sa testimonya ng mga na-interview ng pulisya na maaaring baka raw may kinalaman uh, di umano sa drug trade.
Hmm.
Pero ito ay uh, wala pang niru-rule out ang uh, pulis, uh, Connie, tungkol sa kasong ito.
Naku, masalimuot pala ang uh, kwento na yan, ano, Mark? Maraming maraming salamat na lamang muna sa iyong update, Mark Salazar, mula po dyan sa Maynila.